So, sagutin natin yung comment niya. Ha ha ha. May termination din pag na-terminate, kawawa kasi talo ka sa nagastos mo dyan kahit ano sipag mo sa work mo, pag insik ang tinupak ay pababain ka on the spot. Mukha ba akong kawawa? Kasi na-terminate din ako. Isa din ako sa na-terminate. Ang advice ko lang, no, hindi naman lahat kawawa. Kung kawawain mo yung sarili mo, kawawa ka. Kasi hindi naman katapusan ng mundo ma-terminate. Ang daming trabaho. Kung gusto mo talaga magtrabaho, mag-apply ka ulit. Ganon. Tsaka babayaran ka naman ng amo mo. 1 month, babayaran ka ng amo mo pag amo mo ang mag-terminate. And then babayaran din yung mga araw na tinatrabaho mo. Pauwiin ka ng Pilipinas, pero bibilhan ka nila ng ticket pauwi ng Pilipinas. So, hindi ka ganun kakawawa. Mag-apply ka ulit, hindi naman ka walan ng pag-asa, hindi ka walan ng ano ang Hong Kong. Maraming bansa na pwede ka mag-apply kung hindi ka matanggap ulit dito sa Hong Kong. Nasa iyo lang din yun kung ang sarili mo ay gawin mong kawawa. Madaming trabaho, maraming paraan. Pwedeng mag-apply ulit, maraming na-terminate na nagkaroon ng employer dito sa Hong Kong. Nakabalik dito, break, terminate, depende lang kasi yan. Yes, swertihan lang mapunta rito, pero hindi ka naman kawawa. Huwag niyo kawawain ang sarili niyo. Hindi, maraming bagay, maraming para sa'yo, maraming nag-aantay na trabaho. Sipag lang, tiyaga at magdasal, ganun.